Ang pangit naman ng tubig. Milo.
Ako naman nagbibideo.
Ano? Patay. <laughs> Nagbibideo pala. Ina! Aba, hindi pwede.
Ah.
Hindi pa pwede.
Ah.
Diyan ka na lang. Huwag ka susunod daw. <laughs> Putang.
Bagong taon pala, hindi pala tayo nagpicture, no?
Buti na lang di ka nagpicture.
Aba!
Wala ako sa labas. Hindi pwede dyan.
Ilang bunga lang kang aray.
O tatawid eh. Paano ka tumawid?
Malalim yan.
Doon madami eh, oh. Si Maki sugod-sugod. Alam ba nung itsura ng pako?
Ay, doon, doon na lang, doon. Doon nakakayo dito doon.
Pilian na lang.
Daw mamaya.
Andun sila sa kabilang side.
Ate, pwede na. Tatawid na ingay na.
Doon maraming pako.
Ate, pilian na lang daw mamaya. Mag-ingat kayo, may puro tayo ng dagat.
Oh, yeah. Asan na kayo dyan? Baka may may-ari niyan. O yung mga bata, oh.
May hantik pala, kuya. Ang laki ng langka. May hantik.
Hindi ko yun makukuha. Ito yung ranch. Sa kabilang side. F H L Ranch. Here's come the beauty. Nako. Wala na tayong dadaanan dyan.
Meron daw doon. Ayun ang maliit.
Malalim yon. Hoy, tumingin kaya baka may ahas. Ayun oh, malaki.
Saan?
Ayun oh. Hmm.
Oo nga no. Sabi po.
Tabi-tabi po.
Kalil, pabalik-balik ah.
Ito naman! Pag ikaw nadali-dali dyan, hinayupa ka.
Malaki yung ilog. Kasi umul umulan. Oh my.
Ayun oh, maliit ang tawiran.
Dito oh, L B meron pa. Ayan oh.
Nakakatawid doon sa kabila. Yung tubig eh, oh.
Hindi naman hindi sila marunong manguha. Baka mahulog yung cellphone ko. Ito yung pako. Tabi-tabi po.
Kadalasan ay buaya.
Ang dami. Ang fresh. Fresh from the farm. Pako.
Saan kang paa? Sala na yung iyo eh.
Yan. Kunin mo kaya yung payong. Alam, may mga tao.
Wala, oo nga. May Sino yan?
Parang sila kuya ano yan?
Ko din eh.
Hindi ba si kuya...
Parang Kuya Ruel. Ang Kuya Ruel nga.
<laughs> Si Kuya Uwe.
Parang namamaing.
<laughs>